Gandang hapon. Gagayat ako ng mais. Papakain ko sa aking mga alagang manok. Ayan, guys, oh. Ito, mga tinatapon ito sa palengke. Pinupulot ko. Pwede pang papakain sa manok. Hindi naman bulok to eh. Kumbaga eh, ito yung mga hindi na nabibili kahapon. Kaya ng umaga, maaga ako doon. Ay nakita ko to. Ay! Ay, guys! Ah. Yung manok ko, oh. Pinulot ko. Ngayon, gagayatin ko naman. Para di mahirapan tumuka yung aking mga alaga. Diba? Malaking minus to sa patuka. Ayan, oh. Gustong gusto ng manok to. Yan lang, guys. Salamat. Maraming salamat sa suporta, mga idol. Mais. Ayan yung mais na ginayat ko. Ayan, kinakain na nila. Ayan. Ayan. Gustong gusto nila yon, yung mais na ganun. Nailuto na eh, yung mga nagtitinda ng mais na hindi nabili, tapos tinatapon. Ay nagkataon nandun ako. Pinulot ko. Papakain ko ako sa manok. Ayan, oh. Okay. Diba? Okay.